Isa na naman po mapagpalang araw sa ating lahat mga ka-backyard farming. Ah, sa umaga pong ito, ang aming pong ipapa, ibabahagi na video ay uh, patungkol po sa aming inahin na naglandi na at i-A I po natin siya. Sa ngayon po, eh, hinihintay po natin ang technician. Bago nga po siya dumating, nakita ko po itong Uh, tanim namin ng okra na inubos na ng mga insekto. Kaya tinanggal ko na yung mga dahon na nasira na at mga binabahayan ng insekto. Ayan, ang dami nila. Mabubuhay pa kaya to? Pero nilalagyan ko pa rin siya ng pataba para makasurvive siya. Tatanggalin ko lang lahat itong mga ito para sana ay tumubo siya ang muli. Pinamahayan kasi ng mga mababait na ating mga insekto sa paligid. Ang lalago pa naman ng mga dahon nito nung sa binidyo ko sila dun sa nakaraan. Tapos ngayon ganito na. Hi. Pero okay lang. Susubukan na lang natin i-revive sila. Sana magawa namin. Ayan, may mga dumadaan. Hello ate, ano tinda mo? Hello. Ayan, may nadaanan na ako ng mga kapitbahay. Ayan, medyo tapos na ako maggupit-gupit. O meron pa yata akong natira. Sandali, balikan ko. Meron pa yata ditong tatanggalin. Humabol pa si kuya.
Okay, ayan. Ito mga kamatis namin, okay naman. Buti hindi kinain ng mga insekto. Ay. Ito, titingnan muna natin ng ating mga biik. Okay naman sila. Patuloy pa rin kami sa paghihintay sa technician. At baka maya maya lang ay dumating na ito. Ayan na nga ang aming inahin din na si Batik. Naghihintay din siya. Kanina pa nga yan siya nagugutom kasi hindi namin po siya pinakain kasi bawal pakainin pag bubulugan o kahit insemination po ito. Balik, ah, sunod pa rin tayo sa standard procedure. Ayan, naghihintay din siya. Sabi niya sana dumating na rin at para makakain na siya. Ayan po ang kanyang ari, talagang lumaki na. At nag-discharge na rin siya, nakita namin kanina. Ayan, patuloy lang sa paghihintay. Lapit na Batik. Hintay lang saglit. Nasira pa nga yung pintuan niya kanina. Dahil sa sobrang gigil niya na sa nagugutom siya. Ibinilik lang namin para masaayos. At ayan na po, dumating na ang aming hinihintay. Nandirito na po ang technician. Ayan po, ilagay niya na ang kanyang mga gamit pang A I.
Oh, Petra, Petra.
Ay, sa wakas. Kunting tiis na lang Batik. Ayan, at nilalabas niya na ang kanyang mga gamit.
Naguba niya.
Siya niya kanina.
Ano, naayos lang namin.
Ay, China sa sa kaharop. Sa mo.
Ayan na, umpisa na po ang pag-A I kay Batik. Pinapakain ko lang siya dyan ng pakonti-konti para di siya masyado malikot kapag in-A I na siya.
Kuya kay kuan na da siring ko buron na ini kay dako kumuha ng tiyan. Mm. Siring ko nga ma- mas tuma dumako ya yan ang nga nag mm.
Ada mo na may dugmit.
Nahangad pa hiya. Ano butang pa. <laughs> Maaros na gud iya ikog.
Pwede, pwede lang diri pag kuanan ba niya? Pag
Mm.
Di para di rin sige pag sugad-sugad ang tiyan ba.
Ah.
Sige, kiwak-kiwak.
Mm. So, Kahuna ko nga ni diri
Ato muna, gin bunot ko na to rin.
sugad-sugad gyud ito ya.
Ah, ganun.
Hmm. Kahuna ko nga diri pa ni magkuan kay oh nagbabalyo yung barhibo.
Diri.
Hmm. Kung ko la diri aday mangurag dayon kay babaryo balahibo.
Diri kay may mo tubo.
Ah.
Mga feeds.
Ano.
Complete minerals nga ni vitamins man itong kuan.
Um, pag magsisikal hini John, mga pera ka semana.
Ginaluan mo dito mga five days.
Gala, adi sa eh, isip niya, yan na ipapadikit ko na niya dingding.
Di ba balik man na
<laughs> Di na niya butang niya bung.
Tapos ay pag pag bitik hin standing hit nga na ay niya pag kay normally maugoy gud pag ipik nga hiya.
Ah. Mm.
Di lang hiya manggod standing hit kun mawawala.
Mm.
Ano yan, natulog kita ingay ingay. Ano gintitinugbugan? Oo.
Aray, pabayan lang namon.
Ay nako.
Pangay waray tao nga din.
Kumasa pa iya.
Oo.
Kumpara ay. Opo. Ah, ma'am. Ano oras anaga? Kay seven thirty kasi kasi ako lalabas.
Ayan, matatapos na po. Pero may hindi inaasahan na nangyari na hindi ko na videohan yung pagkatapos na nun dahil meron pong nahuling ahas yung aming pusa.
Ano ko yung
Nag-ingay po kasi sa loob ng bahay. At ayan po, naubos niya na agad yung ahas. Ayan yung pusa namin na kumain ng ahas. At ayan na po, pinakain ko na si Batik dahil uh, hindi pa siya kumakain ng kanyang agahan. Sa totoo pong ano, uh, mano-mano na barako ang ginamit, bawal pong pakainin, bawal pong paliguan. Mamayang hapon pa po siya dapat pakainin kung barako. Tapos bawal pong paliguan, dapat kinabukasan pa. Pero insemination po kami, kaya wala pong bawal. Ang bawal po sa insemination ay yung gumalaw-galaw siya. Hindi po pwedeng maalog-alog yung mga similyang nasa loob niya. So ayan po, natapos na ang kanyang insemination.
At ito po, uh, pauwi na rin ng aming technician. Salamat sa kanya. Sana po ay mabuo uli ito sa awa ng Diyos. Uh, tayo po ay maghihintay uli at subaybayan po ang kanyang pagbubuntis. Salamat po ng marami uh, sa mga nanonood. Sana po ay pakiclick pa rin po, pasuyo ng subscribe button. Pa-like and share na rin po at uh, pa-comment kung ano pong komento nyo sa A I ng aming alagang inahing baboy. Salamat po ng maraming marami. Paalam.